Alamin po natin ang sitwasyon sa Valenzuela kung saan ngayong araw po nagsimula ang pagbubukas ng klase sa mga paaralan matapos pong bahain nga pong lungsod dulot po ng habagat at Bagyong Carina. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Rise and Shine, Dayan, isang bagong paaralan ang binuksan dito sa Valenzuela City, ang Pio Carrion Elementary School. At kaninang alas 6 nga, Dayan, sinimulan na ang klase ng mga estudyante at mamaya ang pasado alas 8 bago ang pagsisimula ng programa ng pasisinaya sa inaugurasyon, sisimula naman ang flag ceremony. Kasabay ng pagbubukas ng paaralan, ipapatupad rin dito ang programang Education 360 Degrees na isang investment program na naglalayong iangat ang kalidad ng edukasyon. Sa education investment na ito, nasusuportahan ng mga estudyante sa pamamagitan ng pamamahagi ng uniforme at pagsasagawa o pagpapagawa ng sapat na pasilidad. Layon din ito na gumawa ng mga programa para magkaroon ng active participation ang mga magulang sa pag-aaral ng mga estudyante. Bukod dito, magkakaroon din ng relaunching ang eskwelahan o ang Eskwela Sugan Caravan kung saan mag-iikot ang mga health van sa mga eskwelahan sa Valenzuela para sa medical at dental check-up ng mga mag-aaral. Malaking tulong ang programa lalo na ngayong uso na naman ang sakit dahil sa tag-ulan. Pagkatapos ng inaugurasyon, magsasagawa ng inspeksyon sa nasabing caravan. Dayan, mamaya inaasahang dadalo para pangunahan ang inaugurasyon si Valenzuela City Mayor Wes Gatchalian. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.